Ganyan yung mga butas ano. Tapos pag bagong kagkag na ganyan, sigurado meron. Dait-dait sila.
Maliit ang butas. Sige na ito.
Pwede na yan. <laughs>
Ayan. Dito. Butasan.
Ang dami, dait-dait eh. Yan dito meron.
Meron, ito wala lang yung butas.
Yun lang, natabunan. Hindi natin i-excavate yung buong area eh. <laughs>
Doon, tubig. Tubig.
Ikaw, Uncle, di mo susubukan maghukay.
Ako, bibidyo pa ako eh. Kaya natin muna ang mga angkol maghukay. Ano na kayo?
Yun, na, ito na pala.
Yun, huli na.
Nalampas na pala yung akin.
Nalampasan na.
Nalampas na.
Ganyan, ganyan ka na. Sa Maynila kaya, kapag hindi butas ang kalsada ang huhukayin mo dun eh. <laughs>
Ang liit naman.
Laki ng butas, ang liit na laman.
Ang liit. Ang liit ng laman ito.
Baka naman anak lang yan.
Ay, oh.
<laughs>
No.
Ano yung kurumo? <laughs>
Mm.
Pwede na yan.
Bibi.
Buhay.
Oh, ang liit na po.
Oh, aray ko.
<laughs> Ay, ninipit pa.
Kaliitan, oh.
Talaga.
Ate,